Umaabot sa isang daan at animnapu't limang libo ang kakulangan sa mga silid-aralan sa mga pampublikong paaralan. Batay sa ulat ng G M A News Online, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na isa ito sa problema na makaapekto kapag nagsimula na ang pasukan para sa school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Dahil dito, posible umanong kailanganin muli ng ilang pampublikong paaralan na hatiin pa rin sa dalawa o tatlong shift ang klase dahil sa kakulangan ng mga classroom. Anya, hindi kasi dapat, hindi kasi kayang tugunan ng kasalukuyang pondo ng DepEd ang pangangailangan na makapagpatayo ng mga bagong silid-aralan. Sa pondo na inilaan para sa kagawaran ay aabutin anya ng tatlumpung taon bago mapunan ang kakulangan sa mga silid-aralan. Partikular na tinukoy ng kalihim ang classroom backlog sa Region four A at National Capital Region. Binigyang diin ni Angara ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malakas na internet connection para kapag nag-online class sa mga estudyante hindi ito maapektuhan.